So ayan na guys, oh. Yung ginawa ko, sinander ko muna siya. Niliha ko siya. Yan, tapos primer. Ayan. Siya nagpa-primer. Ako naman nagmamasilya. Para mabilis. Mabilis lang naman matuyo kasi lacquer tong ginamit natin. Kaya mabilis siya matuyo. Pagkatapos natin siya masilyahan, lilihain natin. Tapos liha, primer ulit. Pagtapos natin primer ulit, liha na naman tayo ulit. Pagka okay na na makinis na siya, saka mag-final tayo ng pintura. So ang pintura na gusto ni boss dito ay dirty white. Oh, yes. Marumi na, puti pa.
Mali.
Ano ay?
Kahit parang
Di ba dirty white? Oh. Puti na, marumi pa. Ano ikaw talaga oh. Anong mali doon?
Oh, sige.
Oh, huwag ka nang kasing lumaban. Alam mo naman na hindi ka sa tama. <laughs> So ayos na guys yung ating ginawa. Oh. Yan oh. Tapos na pintura. Drawer na lang kulang. Kailangan na natin gamitin na agad kasi nga oh, gamit natin tambak oh. Mga paninda hindi na makita kung saan napunta. So unang ginawa natin dyan is niliha ko muna ng 100 gamit yung ating sander machine. Tapos ng 100 primer. Tapos primer, masilya. Yung ano natin, putty, lacquer putty, hinaluan ko ng patching compound. Tapos sa putty, liniliha ko ulit ng 100. Tapos liha ng 100, primer ulit. Puti yung primer natin. Yan, tapos sa primer, niliha ko ulit ng final na liha, 150. Tapos final na. Ito yung 150 natin. Tino siya, 150. Ito yung 100, makapal. 100. Yan.
Tapos yung ating final color. Tapos ng liha ng 150, so final na. Yan, dirty white ang color. Yan. Thank you for watching. Thank you for watching.